Law number 1. Never outshine the master. Ang ibig sabihin nito, huwag mong ipapakita na mas magaling ka sa iyong boss o sa mga taong mas nakakataas sa iyo. Oo, maaaring magaling ka talaga, pero tandaan, ang labis na pagpapakita ng talino at husay ay maaaring magdulot ng inggit, insecurities, at panganib para sa iyo. Dapat mong tiyakin na, sa kanilang paningin, sila pa rin ang mas matalino at mas magaling. Mga halimbawa, sa trabaho. Kung ikaw ay isang empleyado at napansin mong mas magaling ka kaysa sa iyong boss sa isang partikular na gawain, huwag mo itong ipakita ng hayagan. Sa halip, tulungan mo siya sa paraan na hindi niya mararamdamang nilalamangan mo siya. Hayaan mong siya pa rin ang magmukhang mas magaling at matalino. Paano ito gagawin sa iyong buhay? Halimbawa sa trabaho. Sa isang proyekto napansin mong mali ang direksyon ng plano ng iyong boss. Sa harap ng buong team sinabi mo, "Boss, mukhang hindi ito magiging epektibo. Mas maganda kung sundin natin ang proposal ko kasi mas may sense ito." Dito, ipinakita mong mas magaling ka kaysa sa kanya na maaaring magdulot ng insecurity sa iyong boss. Sa halip, ito ang sinabi mo, "Boss, gusto ko lang pong i-appreciate ang insight ninyo sa proyektong ito. May isang maliit na detalye lang po akong napansin na baka po makatulong sa plano natin. Ano po sa tingin ninyo?" Dito, pinuri mo muna siya bago mo inilahad ang iyong ideya, kaya hindi siya makakaramdam ng insecurities o pagiging inferior. Halimbawa sa kasaysayan, si Nicolas Fouquet, isang French finance minister noong panahon ni King Louis XIV, ay nagdaos ng isang magarbong selebrasyon upang ipakita ang kanyang yaman at kapangyarihan. Imbes na humanga, nakaramdam ng insecurity si King Louis XIV at bilang resulta, ipinakulong niya si Nicolas Fouquet habang buhay. Paano ito makakatulong sa iyong buhay? Una, pag-iwas sa insecurity. Kapag hindi mo ipinapakitang mas magaling ka, maiiwasan mong magkaroon ng kaaway o inggit mula sa iyong boss o nakatataas. Pangalawa, proteksyon at suporta. Ang pagpapakita ng respeto at pagpapahalaga sa iyong boss ay maaaring magdulot ng proteksyon at oportunidad para sa iyo. Pangatlo, pagkakaroon ng pabor.
Kapag ipinaramdam mong mas magaling ang iyong boss, mas malaki ang tsansa na makuha mo ang kanyang tiwala at tulong sa iyong pag-unlad. Sa madaling salita, itinuturo sa atin ng batas na ito na maging maingat sa pagpapakita ng ating talento at kakayahan, lalo na sa harap ng mga taong mas may kapangyarihan sa atin. Kung gusto mong manatiling ligtas at patuloy na umangat, tandaan, never outshine the master.